Pasintabi po sa mga kumakain sa mga oras na ito at patnubay po ng magulang para sa mga chikiting na nanonood po ng uh, programang ito dahil ang susunod po naming mga video at kwento ay medyo maselan. Pinugutan na, tinapyasan pa ng braso at binti. Yan ang itsura ng bangkay na bumulaga sa mga taga-Caloocan kaninang umaga. Ang Metro Action Report mula kay Mon Gualvez.
Mag-alas siyete ng umaga habang nagwawalis sa tapat ng bahay si Monet, may nakita siyang plastic bag. Sinipa niya ito at may nasilip na balat ng tao. Lalo pang kinabahan si Monet nang makita ang papel kung saan nakasulat, "Mabuhay ang Tau Gamma, hindi mo kaya si Macau."
Nagtawag ako ng tao para ma-check nila.
Nang buksan na ng soko ang plastic, katawan ng isang lalaking pugot, walang kamay at binti ang bumulaga sa kanila.
Uh, may mga tattoo siya sa dalawang breast niya, sa, ba- sa baba, saka sa likod. Pero lahat ng mga tattoo na yon, pinagtatanggal.
Sa dami ng osesero, wala man lang nakakilala sa Chop Chop na katawan. Tingin ng mga otoridad, base sa sulat na iniwan, away fraternity ang sanhi ng pagpatay sa lalaki.
Baka itong victim ay nakasagupa niya yung kabilang grupo or maaring iniiba lang nila yung mga uh, ginamit yung pangalan na Tau Gamma para sila sirain.
Kahit ang kapitan ng barangay na miyembro rin ng frat, nababahala sa posibilidad na away frat nga ang dahilan.
Ang mga kapatiran po ay ginagamit sa isang maayos, hindi po ginagamit sa kung anuman.
Napasugod naman sa kabilang barangay ang mga otoridad sa tip na natagpuan doon ang ulo ng bangkay. Pero negative ang balita. Blanko pa rin ang mga investigador sa pagkakakilanlan ng Chop Chop victim. Pero ayon sa mga pulis, hindi sila titigil hanggat di nakikita ang iba pang bahagi ng katawan ng biktima. Mon Gualvez, News five.